Ah, uh, katulad ng nasabi na namin kanina, kami galing sa panahon na hinaharap nyo pa lang. Kami ang bukas, kayo ang nakaraan. At sa panahon na yon, marami ng bagong likha, mga imbensyon, katulad nito, iyan, ito.
Oo, ang dami talaga. Naku, pag nakita mo, meron ng Betamax, meron Laserdisc, compact disc, lahat-lahat ng yon. At meron pang mga nilalagay dito, dito, tsaka yung mga banda. Naku, ang dami, ang ganda. Naku, ang ganda pag nakita mo. Ah, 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 konti lang, konti lang. Hindi man ganun karami talaga.
Ang pangalan mo ba talaga ay Pedro Penduko?
Oh, bakit?
Dito sa aming panahon ay meron ding Pedro Penduko.
Ah, malamang lolo ko yon.
Si Pedro Penduko ay isa lamang alamat.
Ana, kanina tinawag mo akong tagapagligtas. Bakit?
Sapagkat suot mo ang Kwatro Vidas. Ikaw ang katuparan. Ikaw ang nakatadhana ayon sa banal na aklat na siyang pipigil sa paghahari ng kasamaan.
Kay tagal na naming hinintay ang iyong pagdating. Tiyak na magagalak si Ama kapag nalaman niyang narito ka na.
Pwedeng pakilinaw mo sa akin? Paano ko kayong ililigtas at kanino?
Tatlong gabi na lang. At muling isisilang ang prinsipe ng kadiliman.
Ay.
Si Lucifero.
Huh? Ah, <laughs> eh, teka. Demonyo, makakalabang ko?
Ah.
Ah, <laughs> sandali ah, parang nagkakamali kayo eh.
Mm.
Ah, hindi akong iniintay niyong tagapagligtas. Aksidente lang ang pagkakapunta ko rito eh.
Ah, ay, oy.
Sorry ah. Tara.
Teka muna, ba't alis na tayo?
Maiwan.
O sabi ko nga, alis na tayo.
Kung ito ang dahilan, eh, sa inyo na ito.
Ah.
Oo.
Salamat na lang ah.
Oo. Paano? Ayaw eh. Better luck next time na lang ha.
Ana, ang tagapagligtas!
Siya nga ang ating tagapagligtas!
Mga kababayan, pagdasal natin ang kanyang kaligtasan.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa... Mga kababayan, itigil niyo ang inyong pagdarasal. Hindi siya ang ating tagapagligtas. Magsiuwi na kayo. Mabuti pa. Dito na kayo magpaumaga.
Tayo na, tayo na.
Baka hindi makayanan ng karuwagan mo ang kampo ni Satanas.
Tayo na.
Maria, Juan.
Tinatawag niyo na po ako, sir.
Oo. Meron kasi akong magandang balita para sa'yo eh.
Magandang balita? Ano po yun?
Eh, mamaya ko na lang sasabihin sa'yo. Laro muna tayo.
Eh, sige.
Okay?
Opo.
Handa ka na?
Opo.
Oo.
Oops!
Uy! Alis to ah. Handang-handa ah. Oo.
Oops!
Okay, salo ah. Oo.
Oops!
Okay ah. Oh. Oh, oh, oh.
Huh, huh, oh, oh, oh. <laughs> Ang galing niyo sa Peke. Para kay si Peque Gallaga.
Okay ah. Madami. O paano yan?
Ay, madali lang po yan, sir. Kukunin ko po.
Yan, dito pa sa ilalim mo. Oh! Ikaw talaga. Tignan mo ang ginawa mo. Hindi mo alam kung saan mo nilalagay ang ulo mo. Sisirain mo pa yung gamit ang opisina ko.
Pasensya na po kayo, sir. Hindi ko po alam eh.
Elwood, tapatin mo nga ako.
Ah.
May galit ka ba dito kay Willie? Ha?
Hindi, wala. Sa totoo nga eh. Nirekomenda ko pa siya kay Tito Dogs na ma-promote eh.
Totoo po, sir.
Oo. Oh, Kung gusto mo, punta mo siya sa opisina niya ngayon. Kakausapin ka niya.
Sige po. Salamat po, sir, ha.
Oo, sige.
Pupuntahan ko na po siya.
Oo, sige.
Salamat po, sir.
Oo, sige, punta mo na.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, tingnan mo pagbalik niya.
Nako, thank you ha. Kung totoo man yung sinasabi mo.
Okay lang yun. Pero, teka muna, matanong ko nga. Bakit ikaw nagte-thank you para kay Willie?
Wala lang. Natutuwa lang ako sa kanya.
Huh. Matuwa ka na ngayon, pero matatawa ka rin pagkatapos.
Anong ibig mong sabihin?
Ah, wala. Abangan mo na lang.
Yes! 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 <laughs> Salamat po, Delwood! Totoo nga! Ipinromote nga ako!
Totoo?
Salamat po!
Okay lang.
Salamat po!
Okay lang. Okay lang.
Hindi ko mapigilan ang sarili ko para hindi magpasalamat sa inyo. Grabe! Salamat po! Aisa, you wait for me naman.
No, wait for me, wait for me ka dyan. Ka nga dito. Eh, isang pangalan ko. Isa, isa ka dyan. Hiya ka, mami, may makarinig sa atin dito.
Ano kasi ako eh. Kapag tumatakbo naman ako ng mabilis, aalupit sakit. Teka, yan ba hindi?
Sira, muscles lang yan. Hatawin kita ng muscles ko eh.
Babes? Mm. Babes? Mm. Babes? Eh, di ba? Umalis sila, Missus Rason? Nagbakasyon? Kahapon pa umalis? Babes, tingnan mo bakit?
Mm.
Bakit parang may mga taong naghahakot sa bahay nila? Eh, di ba walang tao dyan?
Oo nga, no?
Alam mo, mauna ka na nga. Mm.
Ouch!
Ang arte mo.
Bilisan nyo. Marami pa ron. Bilis. Pare. Oh. Ayos nyo, ha? Oo.
Mukhang lilipat ng bahay sila Missus Rason.
Mabuti.
Oo nga, no? Pero parang biglaan naman yata.
Bilis.
Halika, tulungan natin.
Okay.
Oh, alalay mo.
Dahan-dahan mo, pare.
Oo.
Baka mabasag yan.
Ako nang bahala rito.
Ah, pre, baka meron naman kayong maitulong sa inyo.
Kaya na ho namin to.
O, baka gusto niyo mag-juice o kaya sandwiches?
Maraming salamat na lang po. Tapos na po kami.
Saan niyo dadalhin yan?
Pinakot ng may-ari. Lilipat na po sila.
Ah, saan sila lilipat?
Sa,
Sa Bacolod. Hindi pare. Sabi ni Missus Gomez, lilipat daw sila sa Bacolod na.
Missus Gomez? Eh, pare, eh, Missus Rason may-ari ng bahay na yan eh. Um, magnanakaw kayo, no?
Pilihan mo.
Hello? Hello, guard? Ilag! Guard, pakicheck mo nga yung bahay ni Missus Rason. Mukhang may nagkakagulo eh. Ayun, oh. May nagsusuntukan. Ayun, ayun.
Ay, eto sila.
Oh, ayun na sila.
Ay, ay, security guard pala. Muntik pa matapilok.
Ayun, dali.
Ayan sila.
Yan.
Ayan, yan.
Walang hiya.
Ayan, ayan pa yung iba. Naku, ayan po.
Yan.